Hello mga kabatang helmet! Ang daming tao sa SM, no, videographer? <laughs> Nandito kami sa Ramen Kuroda. Ayan, no? Ang daming tao mga kabatang helmet. Pero, ayan nga, magbabalita pa rin tayo ng mga updates for the week, no? For the whole week ni Mayor Leni Robredo. Ang dami talaga naging ganap. Ang daming mga activities, ang daming mga programs, ang daming mga schedules. Especially, videographer, di ba, yung restoration ng creek, yung paglilinis ng creek.
Desilting, desilting, declogging, whatever.
Ha? Ayun, declogging, oh, diba? Pero, diba, naglinis, di ba?
In other words,
<laughs> At talagang kailangan, kailangan talaga yan, lalo na dahil maulan na, diba?
oo, in preparation naman yan eh.
Oo. Ewan ko kung naririnig niyo si videographer, <laughs> kaya layo niya sa akin. Pero, ay, thank you. Ay, wag na pong water, okay na. Oo, thank you, thank you. So, ayan nga mga kabatang helmet. Ang ganap ni Mayor Leni Robredo sa nakaraan or nagdaang isang linggo, di ba, videographer? So, ito mga kabatang helmet, nandito kami sa Pan de Manila. No? <laughs> Ang liit ng upuan ko. <laughs> Tayo ay nagkakape. Ito, may fries tayo. Tapos, ayan yung, ay, o diba, muntik na naman ako. Pero, ayan nga mga kabatang helmet. Abangan nyo itong parating na linggo kung ano naman yung mga ganap and schedules ni Mayor Leni Robredo. Pero super excited na ako ha, sa fiesta ng Birhen ng Peñafrancia. Diba, videographer?
Oy, may mga ganap na.
Yes, maraming mga activities, ang daming mga ganap. And magkita-kita tayo lahat. Ang init. Sarap talaga ng kape dito sa Pan de Manila. Ito yung pinaka-favorite ko. Yung cafe crema. Videographer naman yung mocha. So ayan, basta magkita-kita tayo mga batang helmet sa mga susunod na araw. Basta, abang-abang lang kayo ng ganap.